Ito po yung buhok ng tikbalang. Napakarami na. Meron pa tayo niyan. Ayan, isa pa rin to, buhok ng tikbalang. Ito, buhok ng tikbalang. Ayan. Ngayon, papagalawin natin ito, mga people. Galawin natin ang mga hibla. Yan ay gumalaw na. Yan. Malakas. Pagka ano yan, napapagalaw. Ito mo ito dito, di pa gumalaw. Ito, mabagal ang galaw niya. Kasi medyo makapal. Para silang mga ano, nagsigalawan na. Diba? Galawan na yan lahat. Diba? Pero tumagal din naman sila eh. Laing na rin yung isa.
Yan. Hirap din pala pag nakain mo to. Yung buhok niya, yung matira. Yan, ah. Tumagal sila, nalulobat na. Yung iba buhay pa. Marami pa. Yan po ang kapangyarihan nitong buhok ng tikbalang, tiw-tiw. Marami pong pangalan to, buhok ng tikbalang, tiw-tiw, galaw-galaw. Meron pa silang tawag dito eh. Yan po ang mahiwagang tiw-tiw o buhok ng tikbalang. Kaya natin ito sa garapa. Ito po ay, pagka hindi mo binasa ng laway mo o anumang bagay, hindi yan gagalaw, steady lang. Yan. Kaya yan, galaw-galaw, buhok ng tikbalang o tiw-tiw ang tawag nito. Ito, marami po ako niyan. Kita niyo kadami. Meron pa po tayo dito isang sako. Marami pa po tayong stock na ganito, people, dahil tinadhana at pinagkalooban kami ng napakaraming ganito, mga people. So, ang buhok ng tikbalang, tiw-tiw o galaw-galaw, yan ay, alam mo ko ang bertudes nito, bertud nito, ha. No, iba-iba naman ang kaalaman natin at iba-iba naman ang kapangyarihan taglay natin sa karunungang lihim. Ang buhok ng tikbalang, galaw-galaw, tiw-tiw, huwag niyo pong pagtawanan ang mga bagay na yan. Dahil yan po ay mahiwaga at kalikasan. Diba? So matandaan natin o makikita natin na hanggang ngayon gumagalaw pa rin sila. So ibig sabihin dito, people, sa aking pagkatuklas at sa pagbigay ng biyaya sa akin ng tadhana kalikasan at ang mga may-ari nito na hindi natin nakikita ay napakamahiwaga. Mahiwaga ang karga nito. Pwede itong lagyan ng langis para pwede nyo panghilot sa mga napilay, sa may mga sakit. Pwede rin nyo itong gamitin sa gayuma, pampaswerte, proteksyon, panawag, at pampasunod ang taglay nito. Makikita ninyo sa ibang mga manggagamot, mga people, na pagka ang kanilang garapa ay mayroon ding mga tiw-tiw o buhok ng tikbalang nakapiranggot lamang. Kasi bakit konti lang ang karga nila, people? Konti lang ang nilalagay nila sa mga garapa. Halimbawa, ito, garapa to. Nilalagyan ng ibang manggagamot ng mga Tiw-tiw yan, konti. Kasi tipid sila sa bagay na ito. Gawa nung hirap to hanapin, people, pag hindi pinagkaloob sa'yo ang isang bagay, hindi yan ibibigay. So, pinagpala at nagpapasalamat kami na pinakita sa amin ng isang bundok, sa tuktok ng kabundukan, ang mga tiw-tiw na ito o buhok ng tikbalang na mahiwaga na napakaganda kung matagpuan mo ito na ikaw mismo. Napakaganda, people. Napakaswerte namin na natagpuan namin to. Matagal ng panahon na ako ay nangarap na makita ito. Sa wakas, year 22. Year 22, natagpuan namin ito. August, September, mga ganun yan, people. Nagpakita hanggang December namin kinuha. No? Nangunguha kami. December, January, February, mga ganyan. Meron pa rin. Pero ngayon, nawala na rin po. Nung itinadhana sa akin na makita ito, ay inulit-ulit naming balikan. Nakakuha kami ng sako-sako. Pero nung ma-broadcast na ako sa iWonder TV, GMA, na naipakita ako, dinala ko doon dahil napatunay tayo na totoo po ito at hindi gawa-gawa. Ay nakita natin, susunod na araw, sunod na buwan, hindi na po sila nagpapakita. Kaya pagka sa inyo people, pagka ayaw oras nakatagpo na isang mahiwagang bagay, pag marami, kunin nyo na lahat agad. Kasi sa susunod na araw, wala na yan. Pag nagpinakitaan kayo ng kakaibang nilalang, kakaibang kalikasan, kunin nyo na agad. Kasi ako subok na, susunod na araw hindi mo na matagpuan yan. Yan. Okay people, maraming salamat.